Gaano nga ba kadelikado, mga kapatid, kung tuluyan nang sumiklab ang isang digmaang nuklear? Isa ba itong limitadong sagupaan na matatapos lamang sa ilang araw o ito na ba ang simula ng katapusan ng mundo? Sa panahon ngayon kung saan nag-aangasan ang mga superpower, nagpaparamihan ng armas, nagpapalipad ng strategic bombers at nagbabantaan ng immediate retaliation, hindi na malayong magkakatotoo ang bangungot na ito. Pero ang tanong, kapag pumutok na ang unang bomba, may pag-asa pa kayang makaligtas ang sangkatauhan? Ang digmaang nuklear ay hindi tulad ng mga nakasanayang alitan na may frontlines at ceasefire. Ito ay isang klase ng digmaan na walang balanse, walang ligtas at walang tunay na panalo. Sa oras na mapindot ang mga launch codes at lumipad ang mga ballistic missile na may dalang megatons ng destruction, hindi lang mga kampo militar ang target nito, kundi maging ang mga lungsod, kabisera, infrastruktura at mismong ang populasyon ang unang mawawala. Sa isang iglap, posibleng mapawi ang mga syudad gaya ng New York, Beijing, Moscow, Tokyo, London. Milyon-milyon ang mamamatay hindi lang dahil sa bala, kundi dahil sa init ng pagsabog, radiation at kakulangan sa gamot at pagkain sa mga susunod na buwan. Ang digmaang ito ay walang kinikilingang henerasyon, mga sanggol, matatanda at kahit hindi sangkot sa politika ay magiging biktima. Sa huli, pati ang kinabukasan ng sangkatauhan ay maaaring tuluyang mabura. Ang isang 800 kiloton nuclear bomb ay kayang magdulot ng 100% na pagkapinsala sa loob ng 5 kilometers. Sa loob ng 5 kilometrong radius mula sa pinagsabugan, wala nang matitira kundi abo, apoy at radiation. Sa isang iglap, pwedeng mabura ang buong Metro Manila. Masusunog ang lungsod, babagsak ang mga gusali at lilipad ang alikabok na mayroong lason papunta sa kalangitan. Pero ang tunay na bangungot ay hindi sa mismong pagsabog kundi sa mga araw, linggo at buwan na kasunod nito. Matapos ang pagsabog ng isang nuclear bomb, hindi natatapos ang trahedya sa apoy at pagkawasak. Aakyat sa atmosphere ang tinatawag na radioactive fallout. Ito ang mga pinong particles na kontaminado ng matinding radiation. Dala ng hangin, ang mga particle na ito ay maaring lumipad ng daan-daang kilometro mula sa pinagsabugan. At kahit hindi direktang tinamaan ng bomba ang isang lugar, maaari pa rin itong malason kapag bumagsak ang fallout sa kanilang tubig, pananim, hayop at hangin. Wala kang makikitang apoy, walang pagsabog na maririnig. Ngunit tahimik na gumagapang ang kamatayan. Sa bawat pag-inom ng tubig, bawat paglanghap ng hangin at bawat subo ng pagkain, unti-unting papasok ang lason sa katawan. At sa mga susunod na araw, buwan at taon, maraming hindi pa man nasugatan ay mamamatay na sa gutom, kanser o radiation sickness. Sa loob lamang ng ilang oras matapos ang isang nuclear explosion, libo-libong tao ang magsisimulang makaranas ng matitinding sintomas ng tinatawag na acute radiation syndrome. Sa simula, tila karaniwang pagduduwal at panghihina lamang ang mararanasan. Ngunit mabilis itong lalala. Isusuka ng katawan ang laman ng sikmura, magkakaroon ng walang tigil na pagdurugo sa ilong, gilagid at bituka. Malalagas ang buhok sa isang iglap at mararamdaman ng katawan ang matinding pananakit na parang sinusunog mula sa loob.
Ang mga ospital ay agad na mapupuno ng mga sugatang hindi na kayang gamutin. Marami sa mga doktor at nurse ay masasawi na rin at ang mga gamot ay mabilis lamang mauubos o magiging kontaminado. Sa mga susunod na araw, ang mga lansangan ay magiging puno ng mga tao, hindi upang makatakas kundi dahil wala na silang matakbuhan. Ang mga nabuhay sa mismong pagsabog ay mamamatay naman sa mas mabagal, mas mapait at mas malupit na paraan, kung saan kinakain ng radiation ang kanilang mga organ habang walang tulong na dumarating. Sa lawak at lalim ng pinsalang dulot ng isang digmaang nuklear, hindi lamang mga lungsod ang mawawasak kundi pati ang pandaigdigang ekonomiya. Sa isang iglap, titigil ang mga pabrika, magsasara ang mga planta at hihinto ang produksyon ng mga pangunahing pangangailangan. Mawawala ang elektrisidad sa milyon-milyong tahanan, ang komunikasyon ay mapuputol, ang bangko, merkado at sistema ng kalakalan ay babagsak. Ang pandaigdigang supply chain mula sa pagkain hanggang sa medisina ay madudurog. Wala nang gasolinang paparating, wala nang pagkaing madadala sa mga palengke, at pati ang tubig ay magiging marumi o kontaminado. Sa loob lamang ng ilang araw, mararanasan ang matinding gutom, uhaw at kaguluhan sa mga komunidad. Ang lipunan ay babalik sa estado ng kaguluhan at desperasyon na parang ibinalik ang sangkatauhan sa isang madilim na panahon bago pa man naimbento ang kuryente, makinarya at agham. Batay sa mga malalim na simulation na isinagawa ng mga siyentipiko sa Amerika, lumabas ang isang nakakakilabot na prediksyon. Kung magkakaroon ng direktang nuclear war sa pagitan ng Estados Unidos at Russia, mahigit 90 milyong tao ang maaring mamatay sa loob lamang ng unang ilang oras. Sa mga susunod pang araw dahil sa radiation, kakulangan sa serbisyong medikal at pagkasira ng mga infrastruktura, maaring pumalo ang bilang ng mga nasawi sa mahigit 300 milyon. Ngunit hindi pa raw natatapos ang bangungot dahil sa malawakang sunog na susundan ng pag-akyat ng usok at alikabok sa atmosphere, bababa ang temperatura ng mundo, tataas ang antas ng ultraviolet radiation at babagsak ang produksyon ng pagkain. Magsisimula ang tinatawag na nuclear winter, isang matagal na tagutom na maaaring pumatay ng higit pang bilyong katao. Ang tinatawag na nuclear winter ay isa sa mga pinakanakakakilabot at pinakamalalang epekto ng isang malawakang digmaang nuklear. Kapag libo-libong nuclear warheads ang sabay-sabay na sumabog sa iba't ibang panig ng mundo, hindi lamang init at apoy ang kalaban kundi ang manipis ngunit nakakamatay na belo ng usok at abo na aakyat hanggang sa stratosphere. Hindi ito basta-bastang alikabok na dala ng hangin. Ito ay pinaghalong pinong radioactive particles. Kapag ang ulap na ito ay kumalat at bumalot sa kalangitan, pipigilin nito ang sikat ng araw sa pag-abot sa ibabaw ng mundo. Sa gitna ng araw, magmumukhang gabi. Sa kalagitnaan ng tag-init, mararamdaman ang taglamig. Unti-unting babagsak ang temperatura ng mundo at ang mga dating masaganang taniman ay magiging tigang na parang disyerto. At sa paglipas ng mga buwan, ang sangkatauhan ay haharap sa gutom na hindi pa naranasan sa kasaysayan. Dahil sa nuclear winter, babagsak ng halos 90% ang produksyon ng pagkain sa buong mundo. Hindi ito simpleng pagbaba ng ani, ito ay halos ganap na pagguho ng pandaigdigang sistema ng agrikultura.
Ayon sa isang malawakang pag-aaral na inilathala ng Nature Food noong 2022, isang full-scale nuclear war ay maaaring magdulot ng pagkamatay ng humigit kumulang 5 bilyong katao sa gutom lamang, hindi pa kasama ang mga direktang nasawi sa mismong pagsabog. Ibig sabihin, kahit wala ka sa lugar na tinamaan ng bomba, kahit libo-libong kilometro ang layo mo mula sa digmaan, maaari ka pa ring mamatay dahil mawawala ang anumang pinagkukunan ng pagkain. Ang mga bansang dati may sapat na ani ay mauubusan ng supply. Ang mga bansang umaasa sa importasyon ay magugutom sa loob ng ilang linggo. Ang presyo ng pagkain ay aakyat sa puntong mas mahal pa ito kaysa sa ginto at hindi na sapat ang pera para makabili ng kahit isang pirasong tinapay. Ang Pilipinas, kahit hindi direktang sangkot sa anumang digmaang nuklear, ay tiyak na hindi makakaligtas sa mga epekto nito dahil sa napakalapit ng ating bansa sa mga pangunahing ruta ng hangin at dagat sa Asya. Posible na makakarating sa ating kalangitan ang radioactive fallout mula sa mga bansang tatamaan ng mga nuclear strike. Ngunit higit pa roon, dahil sa tayo umaasa lamang sa imported na bigas, langis at gamot, sa sandaling magsara ang pandaigdigang kalakalan, mapuputol ang ating supply ng pagkain at enerhiya. Ang mga barko at eroplano ay hihinto sa pagdating at ang mga bodega ay mauubos sa loob lamang ng ilang linggo. Sa isang konserbatibong senaryo, tinatayang 4.7 hanggang 40 milyong Pilipino ang maaring mamatay sa loob ng 2 taon, hindi dahil sa mismong pagsabog kundi dahil sa gutom, kakulangan sa malinis na tubig at kawalan ng gamot. Mula lungsod hanggang probinsya, magugutom ang mga tao, lalaganap ang sakit at mabubura ang kaayusan ng lipunan na pinaghirapan ng maraming henerasyon. Mula lungsod hanggang probinsya, magugutom ang mga tao, lalaganap ang sakit at mabubura ang kaayusan ng lipunan na pinaghirapan ng maraming henerasyon. Sa panig ng kalikasan, ang pinsala ng isang digmaang nuklear ay halos imposibleng mabawi kahit pa tumagal ng daan-daang taon. Masusunog ang malalawak na kagubatan, mawawala ang tirahan ng mga hayop at maglalaho ang buong ecosystem sa isang iglap. Ang mga species na mahina sa pagbabago ng klima ay agad mauubos, habang ang mga natitirang buhay ay magpupumilit sa isang mundo na halos wala nang mapagkukunan. Ang ozone layer na siyang natural na kalasag ng mundo laban sa mapanganib na sinag ng araw ay posibleng matunaw o masira ng husto na magreresulta sa matinding pagtaas ng ultraviolet radiation. Ang epekto nito ay hindi lamang kanser sa balat ng mga tao, kundi malawakang pagkamatay ng marine life. Sa ilalim ng nuclear winter, ang mundo ay magiging parang isang walang katapusang impyerno, tuyo, marumi at walang pag-asa. At kung magtatagal ang lamig at dilim na dulot nito, posibleng magaganap ang isang mass extinction sa buong planeta. Ang epekto ng digmaang nuklear ay hindi natatapos sa pisikal na pinsala at pagkawasak ng infrastruktura. Ang sugat na iiwan nito sa kaisipan ng mga nakaligtas ay mas malalim kaysa anumang peklat sa katawan. Sa mga bata, maaaring maging permanente ang trauma, habang ang mga matatanda ay lalaganap ang post-traumatic stress disorder, depression at iba't ibang anyo ng pagkasira ng pag-iisip. Ang mga doktor at nurse na sanay sa emergency ay hindi rin makakayanan ng eksena ng pagkakaroon ng libu-libong nasusunog, nalason at naghihingalong pasyente na hindi nila kayang gamutin dahil sa kakulangan ng kagamitan at gamot. Sa isang bansang kulang o halos walang mental health support system, mabilis na malulugmok ang lipunan sa kaguluhan, magiging normal ang karahasan, maglalaho ang tiwala sa pamahalaan at mawawala ang anumang pag-asa para sa pagbangon.
Mawawala ang tiwala ng mamamayan sa pamahalaan, sa militar at maging sa mismong komunidad na dati nilang kinabibilangan. Sa gitna ng gutom at takot, ang dating magkakapitbahay ay maaaring magturingan bilang kaaway. Mag-aagawan ang mga tao sa natitirang pagkain, tubig at gamot, habang ang mga lansangan ay maglalaho sa ilalim ng karahasan at gulo. Ang mga lungsod na minsang simbolo ng kaunlaran ay magiging parang ligaw na kagubatan na pinamumugaran ng desperasyon at kriminalidad. Mula sa anino, lilitaw ang mga armadong grupo at warlord na magtatayo ng sariling batas, kinukontrol ang supply kapalit ng katapatan o buhay ng tao. Mawawala ang anumang anyo ng hustisya o kaayusan at ang tanging batas na susundin ay ang survival of the fittest. Sa maraming lugar, ito na ang simula ng ganap na kaguluhan, isang mundong walang pamantayan, walang awa at walang kinabukasan. Ang mga international aid agencies tulad ng Red Cross o WHO ay hindi na rin makakakilos. Walang makakapagpadala ng tulong kung mismong ang mga bansang donor ay biktima rin ng digmaan. Ang mga refugee na mula sa mga nuclear zones ay pwedeng magdala ng radiation sa mga hindi pa apektado at ang mga bansang sumubok tumulong ay maaaring maging susunod na target sa digmaan. Sa ganitong kalagayan, maglalaho ang konsepto ng pandaigdigang pagtutulungan. Bawat bansa ay kikilos lamang para sa sariling kaligtasan at ang ideya ng international na komunidad ay matutunaw kasabay ng kabihasnan. May mga eksperto ang naniniwala na kung magaganap ang nuclear war ngayon, wala pang 20 years ay tuluyan nang magko-collapse ang global civilization, hindi lang dahil sa pisikal na pinsala kundi dahil sa systemic breakdown ng ekonomiya, edukasyon, teknolohiya at pamahalaan. Wala nang mga siyentipiko, guro, inhenyero o lider. Lahat ay alinman sa patay, nagtatago o wala ng kakayahang mamuno. Ayon sa Princeton simulation na tinaguriang Plan A, kapag sumiklab ang isang full-scale nuclear war sa pagitan ng US at Russia, tinatayang mahigit 90 milyong katao ang mamamatay sa unang 4 na oras pa lamang, isang bilang na higit pa sa kabuang populasyon ng maraming bansa. Sa kasunod na 24 oras, maaring madamay ang iba pang mga nuclear powers gaya ng France, China, United Kingdom, India, Pakistan at Israel na magpapakawala rin ng kanilang sandata bilang tugon upang depensa. At kung sakaling magpatuloy ito ng ilang araw, aabot sa pagitan ng 200 hanggang 400 milyong katao ang maaring mawala sa mundo. Karamihan ay sa pamamagitan ng instant evaporation, pagdurog ng gusali at matinding radiation exposure. Ito ay magiging isang kaganapang lampas sa anumang nasaksihan ng sangkatauhan sa buong kasaysayan, isang pagbagsak na hindi lamang ng populasyon kundi ng mismong pundasyon ng sibilisasyon. Kung babalikan natin ang kasaysayan, dalawang beses pa lamang nagamit ang nuclear bomb sa aktwal na labanan sa Hiroshima at Nagasaki noong 1945. Ngunit kahit gaano kalupit ang naging pinsala noon, ang mga iyon ay itinuturing na maliit kung ihahambing sa mga modernong warhead na hawak ng mga bansa ngayon. Ang bomba na sumabog sa Hiroshima ay may lakas na humigit kumulang 15 kilotons at sa loob lamang ng ilang segundo, tinapos nito ang buhay ng mahigit 140 katao sa pamamagitan ng init, pagsabog at radiation. Sa kasalukuyan, mayroong mga superpower tulad ng Russia at Estados Unidos na nagtataglay ng hydrogen bomb na may kakayahang umabot sa 1,000 hanggang 10,000 kilotons, mahigit 600 beses na mas malakas kaysa sa ginamit sa Japan.
Ibig sabihin, kung ang isang lungsod gaya ng Tokyo, New York o Metro Manila ang tamaan ng ganitong uri ng bomba, hindi lamang ito mawawala sa mapa, mag-iiwan ito ng sugat sa mundo na maaaring hindi na maghilom kailanman. Sa makabagong panahon, ang teknolohiya ng digmaang nuklear ay umabot na sa puntong ang isang missile ay kayang magdala ng maraming warhead sa iisang paglulunsad, isang kakayahang tinatawag na MIRV o Multiple Independently Targetable Reentry Vehicles. Ibig sabihin, sa isang Intercontinental Ballistic Missile o ICBM, maaring may 10 o higit pang warheads na kayang tamaan ng magkakaibang lungsod ng sabay-sabay. Halimbawa, ang Trident 2 missile na ginagamit ng US Navy ay may kapasidad na magdala ng hanggang 12 nuclear warhead. At dahil ito ay inilulunsad mula sa submarino na nakatago sa kailaliman ng karagatan, halos imposible itong matukoy o mapigilan bago tumama. Sa isang iglap, maaaring tamaan ang dose-dosenang lungsod mula sa iba't ibang bansa at sa loob lamang ng ilang minuto, milyon-milyong tao sa apat na kontinente ang maaaring maglaho na parang usok. Sa kabila ng lahat ng panganib, may mga bansa pa ring patuloy na nagpapalakas ng kanilang nuclear arsenal. Patuloy ang arm race, lalo na sa pagitan ng US, Russia, China, India at North Korea. Habang tumitindi ang tensyon sa South China Sea, Taiwan at Ukraine, tumataas din ang posibilidad ng aksidenteng sagupaan. Sa isang mundo na puno ng tensyon at mistrust, sapat na ang isang maliit na spark para sumabog ang lahat. Ayon sa mga eksperto, ang tanging paraan para makaligtas ang sangkatauhan ay ang ganap na pag-abandona sa nuclear weapons. Ngunit sa kasalukuyang sistema ng geopolitics, ang ganitong hakbang ay tila imposibleng makamit. Ang bawat bansa ay may sariling interes at walang gustong maunahan. Sa halip na disarmament, ang nagaganap ay modernisasyon ng mga missile system, mas mabilis, mas asintado at mas nakakamatay. Ang mga ordinaryong tao ay walang kapangyarihang pigilan ang nuclear arsenal. Ngunit may kapangyarihan tayong mamulat at mag-ingay. Sa tulong ng edukasyon, media at kolektibong kilos, maaari tayong magpakalat ng kamalayan sa panganib ng nuclear war. Hindi ito simpleng usapin ng foreign policy. Ito ay usapin ng ating buhay, ng kinabukasan ng ating mga anak at ng mismong kaligtasan ng mundo. Sa kasalukuyang mundo, wala nang tinatawag na malayo o hindi kasali. Sa panahon ng globalisasyon, ang anumang pandaigdigang digmaan, lalo na ang nuklear, ay tiyak na aabot sa bawat sulok ng planeta. Maaring hindi tayo tamaan ng mismong pagsabog, ngunit darating ito sa anyo ng matinding tagutom, nakakalasong polusyon, mga bagong pandemya at paglaganap ng kaguluhan sa lipunan. Kaya't habang may panahon pa, tungkulin ng bawat bansa na paigtingin ang diplomasya, palakasin ang disaster preparedness at itaguyod ang isang pandaigdigang kultura ng kapayapaan. Ikaw, kapatid, ano ang masasabi mo sa video ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!